Ito po. Ang tulak bala po ay isang uri ng tradisyon ng mga katutubo dito sa Isla Mariahangin upang pang-alis malas. Nagpapasalamat kami dahil wala na po dito yung mga Blue Guards. Yung area na po ito ay nagagamit na po ng komunidad.
Hindi kayo masaktan, umatras lang kayo.
Bulok na sistema. Pilipinas ba 'to?
Kayo nga! Trespassing! Lugar namin ito!
Atras lang po kayo, atras lang.
Lupa namin handog ng Maykapal. Kami ay nananahimik, sila ay nanggugulo. Wala namang karapatan dahil amin ang lupang
Meron po kaming alok sa inyo, sa mga Isa elders na nandito po, nakatira, yung may bahay po dito sa Mariahangin. Meron po kaming alok na tulong pinansyal sa inyo, na pera at lupa o pera.
Pera.
So, kung pera na may kasama po na lupa, ay 300,000 pesos po yung Cash may kasama pong lupa na bibilhin po.
Para sa amin yun, guys.
Tutulungan namin kayong mga abogado kami, tutulungan namin kayong matituluhan yan sa inyong pangalan.
Live yan. Live. Naka-live.
Pero hindi po dito sa Mariahangin, sa ibang lugar.
Operan po ng pera para umalis lang yung mga tao dito.
Kaya nga po tayo yung paglipat niyo po ay unang umpisa pa lamang ng ating relasyon. Pangmatagalan po kabuhayan ang aming handog. Alok sa inyo or ang aming programa.
Sige, barilin nyo kami! Sa amin ito! Bakit kayo nagkapambaril? Wala kami atraso sa inyo!
Para lang sa mayaman.
Ngayon po, hinuhuli po yung nanay ko. Kuwan po ng warrant of arrest.
Eh, halos pare-parehas po kami, wala nang paramdam yung staff ng San Miguel. At saka kanya-kanya na po kami ngayon. Yung iba doon lang sa lupa ng kamag-anak, magtayo ng kubo-kubo. Kasi nga, paano kami patayo kung tinuturo nilang relocation ay doon sa liblib na lugar?
Sila. Ano po masasabi niyo, Ariel Tindog, sa ating pagduduty?
Puyat at pagod na rin yung nararamdaman namin. Hindi namin alam kung kailan ba talagang papasok yung mga sinasabi na Blue Guard o ano-ano yung mga utusan ng mga kumpanya na papasok dito sa amin. Kaya todo bantay kami.
Lugtamay, bilugay, tuwan kay ligay. Lugtamay.